Welcome sa aking YouTube channel kung saan sinisilip natin ang madidilim na lihim sa likod ng ningning ng showbiz. Dito, tatalakayin natin ang mga krimeng yumanig sa mundo ng mga tanyag na personalidad mula sa mga misteryosong pagkawala hanggang sa mga kasong tinakpan ng kapangyarihan at pera. Sa bawat video, susuriin natin ang mga katotohanang pilit na itinago sa likod ng kamera. Kung mahilig kayo sa mga true crime stories na may halong misteryo at sikat na pangalan, huwag kalimutang i-like, i-share ang video at mag-subscribe para manatiling updated sa mga bagong kwento ng showbiz crimes at the untold truths. Ito ang malungkot na katotohanan tungkol sa gabing nawala ang buhay ng Chinese actor na si Yu Menglong. Ayon sa nagsagawa ng autopsy, tatlong oras na siyang patay bago pa man siya bumagsak mula sa gusali. Isa itong nakakagulat na detalye na nagbigay ng hinalang hindi aksidente kundi isang sinadyang pangyayari. Sa naganap na party, nakita umano sa C C T V si Song Yiren na tila may inilagay sa inumin ni Yu Menglong. Sa isinagawang pagsusuri, natuklasan ang presensya ng ilang uri ng party drug sa kanyang katawan na posibleng naging dahilan ng pagkawala niya ng malay bago pa man siya nahulog. Ngunit ang pinakamatinding bahagi ng investigasyon ay nang lumabas ang isang video mula sa C C T V kung saan makikita raw ang dalawang hindi kilalang individual na tila nagtulak kay Yu Menglong mula sa gusali. Ang ebidensyang ito ay tuluyang kumontra sa unang pahayag na aksidente lamang ang nangyari at dahil dito, marami sa kanyang mga tagahanga sa buong mundo ang nananawagan ngayon ng katarungan. Ayon sa mga ulat, isang concerned netizen ang nagbigay ng video ng palihim dahil sa takot na tuluyang maitago ang katotohanan sa likod ng biglaang pagkamatay ni Yu Menglong. Ipinapakita raw sa video ang dalawang aninong nakatayo malapit sa aktor ilang sandali bago siya bumagsak. Mas lalo pang naging nakakabahala ang kaso nang mapabalitang tinatarget ngayon ng mga sospek ang taong naglabas ng video. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang impormasyon, nakatatanggap umano siya ng mga pagbabanta at pinaghahanap upang patahimikin. Sa takot para sa kanyang kaligtasan, sinasabing nagkubli siya sa isang bayan sa China habang patuloy na nakikipagtulungan sa mga otoridad sa pag-usad ng investigasyon. Isa itong malungkot at misteryosong pangyayari na hanggang ngayon ay patuloy na gumigising ng tanong kung ano ba talaga ang nangyari kay Yu Menglong noong gabing iyon. Nag-ugat sa matinding pagkabigla ng publiko ang bagong rebelasyong ito. Mula sa mga tagahanga hanggang sa mga tagapagtanggol ng karapatang pantao, sabay-sabay silang nananawagan ng mas malalim na investigasyon sa pagkamatay ni Yu Menglong at iginigiit nilang malinaw na hindi ito simpleng aksidente.
Kasabay nito, hinihiling din ng marami ang agarang proteksyon para sa testigo na sa kabila ng panganib ay naglakas loob na ibahagi ang ebidensyang posibleng maging susi sa paghahanap ng katotohanan at sa pagharap ng mga may sala sa hustisya. Hanggang ngayon, hindi pa kumpirmado ng mga otoridad ang pagkakakilanlan ng dalawang taong nakunan sa C C T V, ngunit ayon sa mga tagaloob, sinusubaybayan na umano ng mga pulis ang kanilang mga galaw. Sa gitna ng isyu na ito, patuloy ang pagsisikap ng mga tagahanga sa online world. Nagsama-sama sila upang tiyaking hindi mabubura ang alaala ni Yu Menglong at makamit niya ang katarungan na matagal nang hinihintay. Samantala, isang video mula sa parking lot ang muling nag-viral at nagbigay ng panibagong direksyon sa investigasyon. Sa naturang video, makikita raw si Yu Menglong na tila balisa at nagmamadaling umalis sa lugar na parabang may nararamdaman siyang panganib. Ipinapakita rin dito ang ilang individual na nakapaligid at tila bantay sarado sa bawat kilos ng aktor. Ayon sa mga ulat, maaaring konektado ang mga taong ito sa isang mas malawak na plano laban sa kanya, bagamat wala pang opisyal na kumpirmasyon hinggil dito. Hindi nagtagal, isang bagong C C T V footage naman ang lumitaw at muling nagpasiklab ng diskusyon sa internet. Ayon sa mga ulat, ang video raw ay kuha noong gabi bago nangyari ang insidente bandang alauna ng madaling araw, kung saan makikita ang manager ni Yu Menglong na si Du Chang na bumisita sa tirahan ng aktor. Bagamat malabo ang kuha, kapansin-pansin umano ang kilos na itinuturing ng mga netizen na kahina-hinala. Ipinapakita raw sa video na tila balisa at emosyonal si Yu Menglong at may nagsabing nakita siyang umiiyak ng labis sa loob ng kanyang apartment habang naroon ang kanyang manager. Marami ang nagtatanong kung bakit dumating si Du Chang sa ganoong oras ng gabi, lalo pat walang malinaw na dahilan sa kanilang pag-uusap. Sa mga online forum, usap-usapan na maaaring dumaranas ng matinding emosyonal at psikolohikal na bigat ang aktor bago pa man mangyari ang trahedya. Ilan sa mga nanood ng footage ay nagsasabing kapansin-pansin ang takot at pagkalito sa mukha ni Yu Menglong. Para sa mga marami, maaaring nasa video na ito ang susing sagot sa misteryo ng kanyang huling mga oras. Hindi rin ito ang unang pagkakataon na napag-usapan ang relasyon ni Yu Menglong sa kanyang pamunuan. Matagal nang may mga bulong-bulungan sa industriya ng aliwan tungkol sa tensyon at hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila, bagamat walang opisyal na konfirmasyon noon. Ngayon, sa paglabas ng bagong ebidensyang ito, mas lumakas ang panawagan ng mga tagahanga para sa katotohanan. Hinihiling nilang ilabas ng buo ang C C T V footage, umaasang sa wakas ay maliwanagan ang nangyari sa pagitan ni Yu Menglong at ng kanyang manager noong gabing iyon at mabigyang linaw ang mga tanong na hanggang ngayon ay bumabalot sa kanyang misteryosong kamatayan.
Muling naging usap-usapan sa social media ang kaso ni Yu Menglong matapos muling magtrending ang mga hashtag na may kaugnayan sa kanyang pangalan. Maraming netizen at tagahanga ang nananawagan sa mga investigador na muling repasuhin ng masinsinan ang lahat ng C C T V footage dahil naniniwala silang ang matinding emosyonal na pagkalugmok ng aktor ay maaaring mahalagang pahiwatig sa likod ng kanyang pagkamatay. Ngunit sa gitna ng patuloy na diskusyon, isang bagong video ang muling lumitaw online. Isang nakakagulat na ebidensya na nagdagdag pa ng misteryo sa malungkot at kontrobersyal na kaso ni Yu Menglong. Ayon sa mga ulat, ang video ay kuha umano sa isang pribadong lugar at ipinapakita si Yu Menglong kasama ang ilang kalalakihan sa isang pagtitipon na sa unang tingin ay tila masaya at walang problema. Sa simula ng clip, makikita siyang nakikisama sa grupo na tila bahagi lamang ng isang kasyual na salo-salo. Ngunit habang tumatagal, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang dating masiglang tagpo ay napalitan ng tensyon at si Yu Menglong ay hindi makikitang parang panauhin kundi isang taong tila napipilitang manatili. Ayon sa mga nakapanood at nagsuri ng video, malinaw na makikita sa aktor ang labis na pagkailang at pagkabalisa. Sa halip na kasiyahan, tila napalibutan siya ng mga taong hindi niya lubos mapagkakatiwalaan. Habang lumalalim ang gabi, dumidilim din ang kuha ng video at marami ang naniniwala na maaaring ito ang isa sa mga huling mahalagang sandali bago ang kanyang trahedya. Batay sa pinagmulan ng leaked video, tumagal umano ng halos tatlong oras ang nasabing pangyayari. Sa buong tagal na iyon, makikita raw ang aktor na pagod, balisa at tila dumarating sa punto ng kawalan ng lakas. At para sa mga nakapanood, hindi ito simpleng video lamang, kundi isa itong nakakapanindig balahibong pahiwatig ng mga kaganapang nagbunsod sa kanyang pagkamatay. Mabilis na kumalat ang clip sa iba't ibang social media platforms at milyon-milyong tagahanga ang humihingi ngayon ng kasagutan. Sino ang mga lalaking kasama ni Yu Menglong sa video? Bakit siya naroon at ano ang tunay na nangyari sa gabing iyon? May mga kaugnayan nga ba ang lahat ng ito sa mga pangyayaring humantong sa kanyang pagpanaw? Hanggang ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang mga otoridad tungkol sa bagong footage. Gayunpaman, sa mga platform gaya ng Weibo, Twitter at YouTube, patuloy ang mga talakayan at haka-haka. Muling sumiklab ang mga hashtag na may kaugnayan sa pangalan ni Yu Menglong at sa bawat post, naroon ang lungkot, galit at panawagan para sa katotohanan. Marami ang naniniwalang ang video na ito ay maaaring magpatunay na hindi aksidente ang nangyari sa aktor, kundi isang mas malalim at nakatagong balak. Patuloy naman ang mga taga-suporta sa paghikayat sa mga investigador na muling suriin ang kaso at ilantad ang buong katotohanan gaano man kapangyarihan ang mga taong posibleng nasasangkot.
Ang trahedya ni Yu Menglong ay yumanig hindi lamang sa China kundi sa buong Asya. At sa paglabas ng mga bagong video, mas lalo lamang lumalim ang sakit at mga tanong na bumabalot sa kanyang pagkawala. Isa na ngayon ang tanong na paulit-ulit na itinatanong ng marami kung pinagtaksilan ba siya ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan. Sa gitna ng lahat ng ito, isang matapang na pahayag ang bumulaga sa publiko mula kay Investigator Wang, isa sa mga nangunguna sa kaso. Ayon sa kanya, may ilang individual umanong nag-alok ng malaking halaga kapalit ng pagtigil ng investigasyon. Ang rebelasyong ito ay nagdulot ng pagkabigla at matinding diskusyon online dahil marami ang nangangamba na may mga makapangyarihang tao na nagtatrabaho upang itago ang katotohanan. Sa kanyang panayam, matatag niyang sinabi na kailangang lumabas ang katotohanan gaano man kalaki ang pressure na ibinabato sa kanya. Dahil sa mga salitang ito, si Investigator Wang ay tinitingala ngayon bilang simbolo ng katapangan at integridad sa patuloy na paglaban para sa katarungan ni Yu Menglong. Samantala, tila umaapaw na ang reaksyon ng publiko. Sa iba't ibang social media platforms, sunod-sunod ang mga hashtag na nananawagan ng katarungan, kasabay ng milyon-milyong komento mula sa mga taong humihiling ng mas malalim na investigasyon at parusa para sa mga responsable sa nangyari. Ang mga tagahanga ni Yu Menglong ay nagpahayag ng matinding lungkot at galit at naniniwalang ang mga pagtatangkang pagtakpan ang katotohanan ay patunay na hindi kailanman simpleng aksidente ang kanyang pagkamatay. Ayon sa mga tagamasid, lumalabas na hindi lamang ito kaso ng isang aktor, kundi naging simbolo ng mas malawak na laban kontra katiwalian at pang-aabuso sa kapangyarihan. Ang desisyon ni Investigator Wang na isiwalat ang tangkang pagsuhol ay nagmulat sa marami kung gaano kadaling maimpluwensyahan ang mga kasong may kinalaman sa mga kilalang tao. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, nakatuon ngayon ang pansin ng publiko sa mga otoridad kung may ilalabas pa bang bagong ebidensya at kung maisasakdal na sa wakas ang mga taong sangkot. At sa ngayon, nagsisilbing pag-asa para sa marami ang mga sinabi ni Investigator Wang. Naniniwala silang dahil dito, hindi basta-basta mawawala ang kaso ni Yu Menglong at may posibilidad pa ring makamit ang katarungan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, isang emosyonal na video ang muling lumitaw online. Ipinapakita raw dito ang doktor na sumailalim sa operasyon kay Yu Menglong sa desperadong pagtatangka na maipakita ang katotohanan. Ayon sa mga ulat, Natuklasan umano na may nalunok si Yu Menglong na isang mahalagang bagay at pinaniniwalaang ebidensyang tinangka niyang itago habang nasa gitna ng panganib. Ang rebelasyong ito ay lubhang ikinagulat at ikinalungkot ng mga tagahanga sa buong mundo at marami ang naniniwalang maaaring dito nakatago ang mga sagot kung ano talaga ang nangyari sa kanya. Inilarawan ng mga nakapanood ng video na ito bilang nakakaantig at masakit panoorin dahil ipinapakita raw hindi lang ang panganib na hinaharap ng aktor, kundi pati ang tapang at determinasyon niyang protektahan ang sarili at itago ang katibayan kahit sa mga huling sandali ng kanyang laban. Ngunit hindi doon nagtapos ang pagkagulat ng publiko dahil may panibagong nakakabiglang video na lumabas at mabilis na kumalat sa buong mundo. Ipinapakita raw dito ang isang investigador na kabilang sa kaso ni Yu Menglong na sumasailalim sa matinding panggigipit mula sa mga taong naglalayong patahimikin ang investigasyon. Ayon sa mga kumakalat na ulat, ang investigador na ito ay pinilit na itigil ang kaso at nang siya ay tumanggi, nakaranas umano siya ng pananakot at pang-aabuso mula sa mga hindi pa natutukoy na individual. Bagamat malabo ang kuha upang mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan, malinaw sa video ang matinding takot at hirap na dinanas ng nasabing opisyal. Maraming netizen ang nagpahayag ng pagkabigla at pagkadismaya at tinawag ang video na nakakabahala at nakakapanghilakbot at patunay raw na may mas malalim at mas makapangyarihang puwersang nakikialam sa kaso. Dahil dito, muling umigting ang panawagan sa mga otoridad na protektahan ang mga whistleblower at isiwalat ang buong katotohanan sa likod ng misteryosong pagkamatay ng aktor. Mabilis na naging viral ang video sa iba't ibang platform at ngayon, ang sigaw ng mga tao ay pareho. Katarungan para kay Yu Menglong at proteksyon para sa mga naglakas loob na maglabas ng katotohanan. At habang patuloy ang mga usap-usapan online, isa pang pangalan ang umuusbong. C E O Zhao Hao at Li Ming na umano'y nasangkot din sa isang nakakagambalang video na may kaugnayan sa kaso ni Yu Menglong. Sa gitna ng lumalalim na investigasyon, patuloy na hinahanap ng publiko ang kasagutan sa tanong na hanggang ngayon ay bumabalot sa lahat. Sino nga ba ang tunay na nasa likod ng trahedyang ito? Ang kontrobersiya sa misteryosong pagkamatay ng Chinese actor na si Yu Menglong ay muling sumiklab matapos kumalat ang mga bagong ulat hinggil sa mga leaked video na umano'y nagpapakita ng pagkakasangkot nina C E O Zhao Hao at Li Ming sa isang nakakabahalang insidente. Ayon sa mga lumabas na impormasyon, Ang naturang video na inilarawan bilang nakakagulat ngunit hindi pa ganap na beripikado ay tila naglalaman ng mga tagpong may kinalaman sa pananakot at posibleng pang-aabuso na iniuugnay sa nagpapatuloy na investigasyon sa kaso ni Yu Menglong. Bagamat hindi pa opisyal na inilalabas ang kabuuan ng video, tinawag ito ng mga netizen na lubhang nakakabahala at sabay-sabay silang nananawagan sa mga otoridad na agad na kumilos bago tuluyang mawala ang ebidensya. Sa loob ng ilang linggo, ang pagkamatay ni Yu Menglong ay patuloy na sinusuri at pinagdududahan. Ang una sanang pahayag na aksidenteng pagkakahulog ay unti-unting napalitan ng mga paratang ng panlilinlang, pamimilit at pagtatakip ng katotohanan. Ayon sa mga investigador, may ilang makapangyarihang personalidad umano na nagtangkang patahimikin ang mga testigong maaaring makapagsiwalat ng totoo. Ang pagkakadawit ni na Zhao Hao, isang kilalang negosyante at Li Ming na ilang beses nang nabanggit sa kaso, ay lalo lamang nagpaalab ng galit ng publiko. Sa mga online forum at pribadong grupo, kaliwa't kanang mga tanong ang lumulutang. Bakit nga ba makisasangkot ang mga taong may impluwensya sa isang kasong ganito? Ayon pa sa mga ulat, ang nasabing video ay kumakalat na sa mga private forums at marami ang nananawagang kumilos agad ang pamahalaan bago ito tuluyang mawala. Para sa mga aktibista, hindi na maaaring ituring na simpleng aksidente ang nangyari kay Yu Menglong. Panahon na raw upang imbestigahan ito bilang isang organisadong sabwatan. Sa kabilang banda, ang mga tagahanga ng yumaong aktor ay binaha ng emosyon sa social media. May mga post ng kalungkutan, panawagan ng hustisya at sigaw ng transparency at pananagutan. Muling nagtrending ang mga hashtag na kaugnay ng kaso na nagpatunay kung gaano kalalim ang sugat na iniwan nito sa industriya ng showbiz. Sa ngayon, hindi pa kinukumpirma ng mga opisyal ang pagiging totoo ng video na may kinalaman kina Zhao Hao at Li Ming. Gayunpaman, patuloy na lumalaki ang pressure sa mga investigador, lalo na't bawat bagong revelasyon ay mas nagpapadilim sa larawan ng mga pangyayaring naganap bago at pagkatapos ng kamatayan ng aktor. Ayon sa mga legal expert, kung mapatunayan ang video, maaari itong maging malakas na ebidensya na maglipat sa kaso mula sa mga hinala tungo sa konkretong patunay ng sabwatan at pananabotahe. Ang kaso ni Yu Menglong ay nagbago mula sa isang trahedya tungo sa isang pambansang iskandalo na kinasasangkutan na ngayon ng mga kilalang personalidad, negosyante at mga lumalabas na video na nagpapakita ng mas malalim na katotohanang nakatago. Habang wala pang malinaw na pahayag mula sa mga opisyal na investigasyon, Patuloy na hinahanap ng publiko ang katotohanan at ngayon, nadagdag na rin sa listahan ng mga pinaghihinalaan sina Zhao Hao at Li Ming. Ngunit hindi pa roon nagtatapos ang mga revelasyon. Sa mga bagong ulat na kumakalat sa social media, binabanggit na si Du Chang na matagal nang konektado sa kaso ay inaakusahan umanong nagbayad ng malaking halaga na posibleng may kaugnayan sa mga nangyayari sa likod ng kontrobersiya. Bagamat hindi pa kumpirmado ang mga paratang, mabilis itong kumalat online at muling nagpasiklab ng matinding debate sa pagitan ng mga tagahanga at netizens. Ilan ang naniniwala na ang malakihang pagbabayad na ito ay posibleng pagtatangkang patahimikin ang mga taong may alam sa kaso, habang ang iba naman ay nagbabala laban sa mabilis na paghusga dahil patuloy pa rin ang opisyal na investigasyon. Ayon sa ilang mapagkukunan, sinimulan na raw ng mga otoridad na suriin ang mga record ng pananalapi at personalidad na koneksyon ni Du Chang upang makita kung may ugnayan ito sa pagkamatay ng aktor. Kung mapapatunayan ang pinaghihinalaang money trail, sinasabi ng mga analyst na maaari nitong baguhin ang direksyon ng buong kaso at tuluyang ilantad ang mga naganap sa likod ng trahedya. At sa gitna ng lahat ng haka-haka, isang nakakagulat na balita ang muling lumitaw. Ang direktor na si Ching na umano'y isinuplong ang orihinal na video evidence na may kaugnayan sa kaso ni Yu Menglong. Ayon sa mga ulat, ang isinumiting material ay naglalaman ng mga nakakagambalang eksena na nagpapakita ng mga sitwasyong pinilit pagdaanan ng aktor bago ang kanyang kamatayan. Ang pagbubunyag na ito ay nagpasiklab ng panibagong sigla sa social media at marami ang naniniwalang ito na ang nawawalang piraso na maaaring magpaliwanag sa buong misteryo. Sa loob ng mga linggo, umiikot na ang mga chismis tungkol sa tinagong recording, binagong footage at mga pagtatakip umano ng makapangyarihang tao. Ngayon, sa paglabas ng mga bagong ebidensya, nananatiling pareho ang tanong ng marami. Hanggang saan nga ba aabot ang katotohanan sa kaso ni Yu Menglong at sino ang tunay na nasa likod ng lahat ng ito? Samantala, muling nabuhay ang panawagan para sa katarungan matapos makumpirma na isang kilalang direktor ang nagsumite ng mahalagang ebidensya kaugnay sa kaso ni Yu Menglong. Ayon sa mga saksi, ang video raw na ito ay nagpapakita ng matinding pahirap na dinanas ng aktor bago siya pumanaw. Isang nakakabiglang paglalahad ng hirap at takot na pinagdaanan niya sa mga huling araw ng kanyang buhay. Bagamat patuloy pa ring iniimbestigahan ang mga detalye, itinuturing ng marami na isang malaking tagumpay ang pagkakakuha ng nasabing material. Marami ang nagtatanong kung bakit ngayon lamang ito lumabas at kung may mga pagtatangkang itago o pigilan ang paglabas ng katotohanan. Sa mga online community, umuusbong ang galit at kalungkutan ng mga tagahanga na ngayon muling humihingi ng pananagutan mula sa mga sangkot.
Ngunit may ilan ding nangangamba na baka magamit ang video upang baguhin o kontrolin ang kwento, kaya nananawagan sila ng isang malinaw, opisyal at patas na investigasyon. Ayon sa mga legal na eksperto, maaari itong magsilbing mahalagang ebidensya sa pagtukoy kung may naganap na karahasan o katiwalian sa likod ng pagkamatay ng aktor. Kasabay nito, umaapela ang mga tagapagtanggol ng karapatang pantao na protektahan ang mga whistleblower dahil maaaring may iba pang nagtataglay ng impormasyon na natatakot pa ring lumantad. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, isang panibagong C C T V footage na umano'y may kaugnayan sa kaso ni Yu Menglong ang muling nagdulot ng pagkabigla sa publiko. Mabilis itong kumalat sa iba't ibang plataporma at sinasabing nagpapakita ng tatlong individual, isang doktor, isang manager at isang direktor na may koneksyon sa insidente. Ayon sa mga ulat, makikita raw sa video si Yu Menglong sa isang kalunos-lunos na kalagayan. Maririnig umano ang kanyang mga tinig na tila humihingi ng tulong. Sinasambit ang mga katagang katulad ng, "Tulungan ninyo ako." Maraming manonood ang labis na nadurog ang puso sa panonood, lalo tila walang sino mang agad na tumugon sa kanyang paghingi ng saklolo. Mas lalong nakakabahala ang video dahil ipinapakita raw nito ang tindi ng hirap na dinanas ng aktor bago siya pumanaw. Mula sa iba't ibang panig ng mundo, ipinapahayag ng mga tagahanga ang kanilang pagkabigla at galit at nananawagan ng masusing investigasyon upang matukoy kung may kinalaman ba ang tatlong taong ito, ang doktor, ang manager at ang direktor sa nangyari kay Yu Menglong. Inilarawan ng mga netizen ang naturang video bilang masakit panoorin, hindi dahil sa anumang tahasang eksena, kundi dahil sa malinaw na kawalang laban ni Yu Menglong sa mga sandaling iyon. Ang aktor na kilala sa kanyang talento at kabaitan ay nakitang pilit na lumalaban, bagay na nagdulot ng labis na simpatya at galit mula sa publiko. Sa social media, kumalat ang mga hashtag tulad ng Justice for Yu Menglong at Truth Behind the Footage habang patuloy ang panawagan para sa buong katotohanan at pananagutan. Marami ang naniniwala na ang bagong ebidensyang ito ay maaaring magbago ng takbo ng investigasyon at magbigay linaw sa matagal ng mga tanong. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag ang mga otoridad hinggil sa umano'y lumabas na C C T V footage. Gayunpaman, inaasahan ng marami na dahil sa matinding pressure ng publiko at emosyonal na epekto ng video, mas lalong paiigtingin ang pagsisiyasat.
Hanggang ngayon, patuloy na umaalingawngaw ang pangalan ni Yu Menglong sa mga puso ng kanyang mga tagahanga. Ngunit kasabay ng paggunita sa kanyang talento at kabutihan, nananatili rin ang kirot ng mga tanong na walang kasagutan at panawagan ng milyon-milyong tagahanga. Ang hustisya para sa isang aktor na tila hindi nabigyan ng pagkakataong maipagtanggol ang sarili. At dito nagtatapos ang kaso natin para sa araw na ito. Isa itong paalala na sa bawat kasong ating sinusuri, isang bagay ang laging paulit-ulit na sa mundo ng pera at kapangyarihan, madalas natatabunan ang katotohanan. Ngunit gaano man ito katagal itago, lagit laging lalabas ang liwanag. Kaya't patuloy tayong magtanong, magsuri at hanapin ang hustisya para sa mga biktima ng katahimikan. Kung natapos ninyo ang video na ito, maaari nyo bang ikomento kung taga saan kayo at kung anong oras ninyo ito napanood para malaman namin kung saan umabot ang video na ito. Kung nagustuhan ninyo ang ganitong uri ng content, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa The Untold Truths kung saan ang bawat kwento ay may tinatagong katotohanan na dapat malaman.